Good day mga kalapatids. Yan, tanghalin tapat na, kauwi lang natin sa trabaho. And di pa tayo nagpapatuka. Kahapon nagbigay tayo sa kanila ng supplements. Ngayon naman bibigay tayo ng probiotic. Haluan natin ng vitamins. So gutom na itong mga to, wala rin tubig to. So kahapon di rin tayo nagpa-loft fly. Full rest sila kahapon, dalawang araw. Para makarecover sila sa next toss natin. one hundred twelve o one hundred fifteen kilometer na tayo mga kalapat. Hopefully sana makayanan nila hanggang umabot ng derby yung mga barata birds natin. Tingin ko naman fully recover na sila. So magbibigay tayo ng tubig at uh, para makainom sila. And papatuka na rin tayo mga kalapatid. Ito na yung tubig nila mga kalapatid. Lalagyan natin ng tolome, probiotic, tsaka vitamins. Yan. Multivitamins yan, amino acid, lactamino gamit natin. Haluan na natin ng probiotic para sabay na. Friday, itong darating na Friday, eh, maganda yung pauwi natin. So malapit na malapit na yung derby natin. Sana magtuloy-tuloy yung magandang kondisyon ng mga ibon natin. Bigyan natin yung tubig na yan. Kung uhaw na uhaw na yung mga barata natin. Ayan. Tapos magpapatuka rin tayo. Tuka natin. Hinahaluan natin ng mani. Ang pagkain natin is barley lang siya mga kalapatid. Yan, barley eighty percent. Naluan natin ng sap at konting mais. Kung sa ganun eh, madali sila nakaka-recover. So magpapatuka rin tayo sa ating stock loft. Yan, nagwawala na sila, gutom na rin sila. So ready na natin yung patuka nila mga kalapatid. So ready na yung patuka nila mga kalapatid. Yan, barley, mais, sap at mani. Para yung gutom na gutom na yung mga barata birds natin. Hmm. Yan. Kain, kain, kain. Kain, kain. So, dalawa yan. Lalagyan natin. Kain, kain. Ha, kakandara pa yung mga kalapati natin, mga kalapatid. Gutom na gutom sila. So, alas dose na. Ngayon pa lang sila kakain.
Tayo nakapaglinis ng loft. Mamayang hapon na siguro. Pag magpapaloft fly tayo mamayang hapon, tsaka tayo maglilinis. So di muna tayo nagpapaloft fly sa tanghali ngayon. Sinesave natin yung energy nila para sa Friday. Yung toss nila, hundred plus kilometer. Parang one fifteen kilometers na yata tayo next. So, ay, lapit na malapit na yung derby natin. Sana magtuloy-tuloy. Hmm? Kain, kain kayo. Sana bigyan nila tayo ng magandang laban. Hindi tayo nag-expect ng mabibilis ang uwi nila. So, kailangan dumulo sila. So, hindi pa tayo nag-, nakapagpaklak ng last lap mga kalapatid. Sa malayo, pero sa malapit, na, ma, nanalo tayo sa malapit. Yung mga hundred days old natin, nanalo tayo. Pero syempre, iba yung malayo na. Hopefully, sana masundan yung ating, masa tayo masundan yung ating victory nung nakaraan. Pero syempre, fierce yung labanan ngayon mga kalapatid. Mas maganda yung laban ngayon, mas mahigpit. So, mas malakas na yung mga kalaban natin ngayon. Mas prepared na sila ngayon, hindi katulad ng nakaraan. Sana yung ibon natin eh mag-perform yung darating na derby mga kalapatid. So, hindi tayo magpapaloft play ngayon. Mamayang hapon na. So, so good. So, so far so good. Nakikita ko maganda yung kanilang kondisyon. Sana idulo talaga tayo ng mga ibon natin. Kahit di manalo. So yung manalo, bonus na lang talaga mga kalapatid. Yung uwian tayo ng ibon natin sa last lap eh, talagang napakalaking, napakalaking blessing na yun sa atin. Kasi talagang napakahirap magpa-uwi ron. Gawa ng disyerto nga yung race natin ngayon mga kalapatid. Pagkalagpas nila ng disyerto, bulubundukin naman yung kanilang tatawid, tatawirin, no? So, patibayan talaga ng ibon ngayon. So, sabi nga nila, matira matibay ngayon. So, yun sa malalayong derby natin, puro finisher pa lang tayo. Wala pa tayong champion. Inshallah this year, maganda yung maging laban ng ibon natin. Kasi yung mga nakaraang derby natin, so marami tayong natutunan. So sana ngayon makapagpadulo na tayo at makapagpaklak sa last lap mga kalapatid. So parang mga three hundred twenty kilometers yung ating last lap ngayon. Sana bigyan tayo ng magandang resulta ng ating mga ibon. Lalo na yung mga ine-expect nating makakauwi sa dulo.
Ito si Paborito, hopefully dumulo siya. Sila Naruto, Gabi. Siya yung mga in-expect nating dudulo. Eh, kain lang kayo ng kain. Pusin niyo yan. So hindi tayo nagbibigay ng marami ngayon kasi malapit na yung toss. So Sunday, Monday, Tuesday, ah, Sunday, Saturday, Sunday, Monday, nagbibigay tayo ng maraming patuka sa kanila. Pag malapit na yung training, medyo binabawasan na natin mga kalapatid. Gawa ng iniwasan natin yung bumigat sila ng todo pagdating ng toss. Mahirap na, mahirapan silang lumipad pag mabigat, tapos mabibis, mabilis silang mapapagod. So tutukod doon, posible na didisgrasya yung mga ibon natin mga kalapatid. Pag nadisgrasya sila, kasi pag tumukod, pwede silang mapalkon, pwedeng tamarin ng lumipad, makainom ng kung ano-ano, makakain ng kung ano-ano. Doon nagkakasakit yung mga ibon natin. So far so good, wala pang nagkakasakit sa mga ibon natin. Medyo nawalan lang tayo ng dalawa nung fifty-three kilometer. At itong nag eighty kilometer tayo, kumpleto naman sila mga kalapatid. Meron ng dalawang na late pero nakauwi. Natin mga kalapatid, alas tres na. Maaraw pa siya pero hindi na ganun kainit kasi nga papasok na yung taglamig dito sa atin. So magpapalo-apply na tayo. Hindi tayo nagpapalo-apply ngayon sa tanghali kasi nga kinukondisyon natin yung mga ibon natin. Darating na Friday para sa toss. So maglilinis tayo ng loob, medyo madumi na. So palalabasin natin yung mga barata birds natin. Labas! Oh, labas, labas! Labas, labas! Ayaw nyo pa lumabas ha. Ayaw nila lumabas. So sa, uh, sa halos dalawang araw silang tengga sa kulungan. So ngayon tayo papalo-apply. So pinag-rest nila natin sila mula sa eighty kilometer toss ng Sabado. So ngayon araw ng Martes, palo-apply tayo. Bas, bas. Para makapaglinis ako ng lap. Bas.
So nasa labas na silang lahat. Ayan. Yan yung mga barata birds natin. No? Ayan. Ang ganda ng lipad nila mga kalapatid. So maganda talaga pag nakakapag-relax yung mga ibon natin, mga kahit dalawang araw walang lipad. Oh. Makikita mo yung kumpara sa araw-araw na pinapa-low fly at sa mga pag napapahinga sila sa low fly, pag pinalabas mo sila, ang ganda ng lipad nila mga kalapatid. Diba? Mabilis, tsaka maganda yung pitik nila. So maglilinis na tayo ng loft mga kalapatid. <coughs> May mga natira sa patukan nila. So pag ganito, kinukuha natin yan para hindi maiputa, tapos pinapakain natin sa mga stock bird natin. So mamaya na lang uli mga kapatid. Bye! Yun na nga mga kalapatid, tapos na tayong magkayas. Malinis na yung loft nila. Ayan mga barata natin na yan, rumoronda pa. So may thirty minutes na silang nalipad mga kalapatid. And yung natirang pagkain dito, ayan, ilagay ko na dun sa mga stock bird natin, ayan, ubos na uli. So ayos na ayos, tapos na tayo magpatuka, ay maglinis ng loft. Mapagpa-loft na tayo. So bukas na yung kain nila. Pag ganitong malapit na uli yung toss, medyo konti-konti na lang uli yung ating patuka sa kanila para hindi sila masyadong bumigat. Ayan. Mahirap na pag masyado sila mabigat pagdating ng training. Mabilis sila mapapagod. At doon nga yung sinasabi natin, pag nag, uh, tumukod sila, pwede sila madisgrasya. Makainom ng madumi or makakain ng mga madumi. So kailangan pagdating ng training toss, magaan lang yung mga barata natin para hindi sila tumukod at hindi sila mabilis mapagod mga kalapatids, no? And ayos na ayos yung load na. Ayan, mahigit thirty minutes na. So dito ko na tatapusin yung video ko mga kalapatids. Maraming salamat sa panonood. Huwag nyo kalimutan i-subscribe yung ating YouTube channel, Allan Loft T V. Follow nyo na rin yung ating Facebook page mga kalapatids, Allan Loft. Thank you. Bye!